Ikinasal na ang aktres na si Mika Dela Cruz sa kanyang longtime boyfriend na si Nash Aguas nitong Sabado, May 18 sa Tagaytay. Sa Instagram account ni Mika, ibinahagi niya ang isang larawan sa kanyang social media account kung saan makikita siyang nakasuot ng eleganteng wedding gown. Sa caption ng nasabing larawan, sinabi ni Mika na naglalakad siya sa kanyang God-sent minamahal at ang kanyang forever, na nagpahayag ng kanyang malalim na pagmamahal at pagpapahalaga kay Nash. Kalakip ng post ni Mika ang hashtag na Nasya kanya na si Mika, na nagpakita ng kanilang pagsasama at pag-iibigan. Agad namang inuli ng pagbati ang magkasintahan mula sa kanilang mga kaibigan, kapwa-artista, at tagahanga na matagal nang sumusubaybay sa kanilang relasyon. Matatandaang matagal nang naisapubliko ni Mika at Nash ang kanilang relasyon, na nagsimula bilang magkaibigan at nauwi sa isang matibay na pagmamahalan. Naging bahagi ng showbiz si Nash sa kanyang edad na 5 taong gulang sa noontime variety show na MTV, matapos niyang sumali sa paligsahan sa Batang F4 ng programa. Noong 2004, sumali siya sa talent search ng ABS-CBN na Star Circle Quest, kung saan nanalo siya ng titulong Grand Kid Questor. Kilala siya bilang mainstay sa Sunday comedy gag show na Goin' Bulilit.